Kaberks, magandang araw sa inyong lahat. Chris Kusinero at Angelo.
Angelo.
Yun. At ngayon ay nandito tayo sa saan bang lugar to, anak?
Evanston.
E- Evanston. At may nag-imbita sa atin, si Sir Lex. Kung maalala nyo si Sir Lex, eh, nagkita kami sa may Hong Kong. Tapos, inimbitahan niya ako, sabi niya sa akin, pasyal ka sa bahay at mag-barbecuehan tayo doon.
Ayan, ayan, ayan.
So, ito na nga siya, si Sir Lex. Sir Lex, magandang araw po.
Welcome po ang mga taga-Bataan. Ayan, ayan.
Ayos, ganda naman ng bahay mo, sir.
Sa ating munting bahay. Uh, welcome po.
Grab, ganda ng bahay mo, sir.
Ano maganda, maliit lang yan.
Ano ka? Ang importante, sarili mong bahay yan.
Eh, kalilipat ko lang.
Tapos, detached pa.
Kalilipat, kalilipat ko lang.
Magkano yung ganito kalaking bahay, sir?
five fifty.
five hundred fifty thousand.
Oo, last year.
Wow, five hundred fifty thousand ang ganito kalaking bahay.
Nako, grabe. Oh, pasok na po, sir. Pasok na tayo.
Tara, pasok po.
Kaberks, ang ating kababayan from Tarlac.
<laughs> Hello po.
Kilala mo ba to?
Magandang araw. Hello po.
Mister Chris Kusinero.
Hello po, sir.
Ayun, vlogger ng Calgary yan. Ayun, eh, sinasabi ko sa inyo. Eh, taga-Bataan yan.
<laughs> Taga Bataan, ta kabayan.
Uh, uh, pasok, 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 pasok.
Ito, taga Monarch. Oh, ayan ang kababaryo mo.
Ayun muna, ito, ayan. Oh.
<laughs>
Vanessa, meron tayong sikat na vlogger from Calgary.
Hello, Kaberks. Magandang araw po.
Chris Kusinero.
<laughs>
Ah, ah.
Eh, subscribe nga.
Ah. Ayun nga. Just, uh, ano yun? Like, subscribe, and share. <laughs>
Tama, tama, tama.
Ganun ba? O, di ka.
Tama.
O, muna kayo. Pwede kayo muna dito.
<laughs>
Pwede tayo sa labas. Kung gusto nyo mag-ano.
Gra grabe, ang ganda ng bahay.
Halika.
Ay, sir, okay lang ba? Na naka-vlog yung ano.
Ah, sige, sige, sige. Ako, madumi nga eh.
<laughs>
Ayan, ayan. Ayan. Medyo madumi pa ba? Halika, sige, halika.
Parang ang dami yung handa. Hello po, ma'am. Magandang araw po.
Ah, misis ko.
<laughs> Oo.
Eh, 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 ayan, mag-hi ka naman.
Ayan, pa paano yan?
Oh.
O, wala ka na magagawa, nasa vlog ka na.
Ay, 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 mahihain to. Sige, sandali.
Mahiyain ako.
<laughs> Sobra ka na. Diyan lang, halika.
Doon na kayo sa labas.
Sige po, salamat po.
Dito tayo. Jeng, bigyan mo sila ng tsinelas, Jeng.
<laughs> Ma'am, pasensya na ang ingay namin, ha?
Jeng, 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 tsinelas.
<laughs> Mahihain kayo?
Jeng.
<laughs> Hindi, okay lang, sir.
May kukuha, kukuha ko ng tsinelas.
Okay lang po, okay lang.
Oh. Meron tayong bisita.
Hello po.
Nako, si vlogger.
Mister Chris Kusinero.
Hello, Chris.
Oh.
Hi, I'm watching you all
<laughs> Hello po.
Oh.
the time.
Kumusta po?
Oh.
I'm watching you all the
Ayan,
Oh,
time.
naka-vlog ka to ha.
thank you, thank you.
Post tayo sa YouTube.
Thank you po.
Kailangan mapanood ko yan.
Ayan, mapanood kayo.
Hello po. Oh, mapanood niyo po yan.
Live.
Oh, bati na ba?
Bumati na kayo.
Hi! From Strathmore!
Oh, Strathmore. Oo nga.
Oh, bate, bate.
<laughs>
Mari Mian. From uh, Nueva Ecija.
Ano yung siya po?
Ito naman, uh,
Ah.
Ito, from Puerto Galera.
Mindoro, Mindoro. Uh, Puerto Galera.
Ah, wow! Sosyalin, mga sos...
Palagi kitang ano, pinapanood.
Oh, ayan. Oh.
Salamat po.
Oo.
Salamat po, Nay. Thank you po.
Lahat ng mga ano nyo.
<laughs> Thank you po.
<laughs> Palagi ka nagluluto eh.
Yung mga shoutout nyo dyan, ha?
Oo nga po. <laughs>
Yung napanood ko sa'yo, ampalaya sa kahipon.
Oh, tama. Ang galing talaga ni nanay. Nung isang araw lang yun.
Kailangan meron ako ano, hi!
Jeng, Jeng, may tsinelas para makapag-tsinelas sila.
Nakikita ko yung anak mo.
Oh, halika dito. Ito yung mga tropa.
Hello po. Magandang araw, sir.
Mister Percy Manalo.
Ayan, from Bulacan.
Oy, saan ka sa Bulacan?
Bulacan na. Ayan.
San Rafael po.
San Rafael, Hagonoy.
Ano, yayagono. Ayan,
Hello.
Hello po.
airpod ko, ayan si Councilor, si
<laughs>
Ah.
Kunsyal ng Balanga.
Ah, kayo pala,
Ayan.
Hello, mga taga-Balanga, Bataan.
kayo, ayun, kayo pala yung pinagmamalaki niyang counselor ng ano, ng
Ah, yeah.
Ayan.
Bataan.
O,
Ayos.
Okay, sa Balanga City.
kakakwentuhan kayo mamaya-maya.
Opo. Thank you po.
Ayan.
Kayo, sir.
Ah, Dexter ng Batangas.
Batangas po, Batangas.
Saan ka sa Batangas?
Sa Balisong, Rosario.
Sa Rosario.
<laughs> Rosario.
Ang tatay ko ay taga Tanauan.
Aba?
Ayan.
Ah.
Nanay ko taga San Nicolas.
<laughs>
Oh.
San Nicolas.
Ah.
Kakatrace na dito.
Ayun. Eh, Batanggenyo rin pala mga ire.
Eman, Eman Garcia na Muntinlupa.
<laughs> Nako, nata natatakot ako pag muntin loob o labas?
Ayan, ayan, ayan. Ayan.
Labas, labas,
Ah,
Labas,
labas.
labas, labas, labas.
labas. Uh, same ayan, same,
Baka
Labas, labas.
same. Ayan.
penitentiary yun.
Oh.
Labas naman pala, sir. Okay lang. Sir, mukhang...
Ah, ako naman nagpapasalamat na pagbigyan tayo ni Mister Chris Kusinero sa munting handaan dito, tipon-tipon. At eh, alam natin masyado siyang busy.
Ah, at, uh,
Binigyan niya tayo ng oras kahit papano.
at kabayan
Salamat po, salamat
At kabayan.
natin to.
po. Opo, kababayan po.
Ayun.
Oo, Saurani.
Eh, ito, ito si, uh, kilala, kilala mo ba si Probinsyano?
Kaya pala. Mm, ayan.
Si...
Batang Quiapo.
Ah, si... Ano po siya?
Cardo Dalisay ng
Ah!
Oo, Card Cardo.
Camiling Tarlac.
Dalisay, the
Ah!
Ay, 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 ayan.
pride of uh, Camiling, Tarlac.
Ramon Candelario.
Ayos.
Ayan.
Ay, Sir Ramon, magandang araw po.
Oo.
Oh, shout out mo na. Shout out. Mag-shout out.
Ah, hanggang mamaya pa naman tayo, kahit mamaya na
Shout out.
Ah, mamaya, mamaya.
mag-shout out.
Sige. Ayos, ayos.
<laughs>
Sige, ano, drinks, sir, o ano.
Kahit ako, water lang ako, sir.
Ito, dito, dito, sige.
Okay lang po ako.
Ito ang anak mo.
Oh, yan ako pala si Angelo. Para kakambal ko lang. Pareho ng katawan, pareho ng height, pareho lahat. Pati katakawan pareho. <laughs>
Sino yung nasa tuyo?
Siya po, siya po.
Ikaw na. Saan ka lugar sa tuyo?
Siya po. Sir, mukhang masarap yan, sir, ah.
Sa Monarch, oo.
Panalo yan, ah.
Balanga City, Talisay.
Kinulang sa ano, sa burner. Ang dami pa nating ano.
Ah,
Monarch.
Oh, iluluto.
iluluto, no?
Si B J.
Oo.
Oo, malapit ka ba?
Ayos, ayos
Ka kakapanood
Fernandez?
pala tong...
ko lang kanina ng palabok mo eh.
Ah.
Yung nagpatak ang mga
<laughs>
Oo, oh, yun.
Garlic, ano?
garlic saka yung ano to, yung
Oo, kinara.
<laughs> Opo.
pakulay.
Kinarani.
Gusto ba bumati yung mga dalaga natin? Ayan, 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 ayan.
Ah, oh, sige, sige. Oh, hello.
Ayan. Anak ko yung dalawa, anak ni Pandex rin.
Musta?
English, English, English.
Marunong ba kayo magtagalog? Hindi, ay, hindi po. Pagka English speaking, hindi pwede. <laughs> No, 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 no. Just kidding, just kidding. Come on. Uh, you want to uh, shout out to somebody? No? Nahiya, nahiya.
Oh, mamaya, mamaya, bubuhay pa yan, mamaya.
Mamaya.
Sige.
Parang ano, parang hindi ako naintindihan. Sa yung English, yung English ko hindi nila naintindihan.
Eh, ewang, ewang ko ba? Ewan ko ba sa mga bata na?
<laughs>
Iba.
Maya-maya pa mga kaberks, nagdasal na kami tapos kumain na kaming lahat. Mayroon siyang mga pansit na handa dito. Tapos mayroon siyang pickled na ano, ampalaya.
Ito sigurado magugustuhan ko yan, tamang-tama sa diabetes ko. Meron din sila ditong dinuguan mga kaberks. Ang sarap ng dinuguan nila. Panalo! Dami ko nakain na dinuguan eh. <laughs> Tapos meron din sila nito. Yan, oh, igado, di ba? Lutong Ilocano yan eh. Igado. Tapos meron din silang papaitan. Oh, alam na this mga kaberks. Ang sarap ng papaitan nila. Ang sarap ng sabaw na luto ni Kuya Lex. Maraming maraming salamat nga pala sa pag-imbita mo sa amin. Nag-voice over nga pala tayo kasi malakas yung music. Baka tayo makopyright. Sinamantala na rin natin na kumuha ng marami-raming pagkain. <laughs> Libre to, saan ka pa, di ba kaberks? At habang kumakain nga ako, nagkukwentuhan kami tungkol sa buhay-buhay. Dati pala silang mga taga Strathmore na lumipat na dito sa Calgary. Nakabili na ng bahay dito at gumaan na kahit papaano yung buhay nila. Ang sarap no, nakaka-inspire yung mga ganitong kwento ng buhay. Kung paano din sila nagsimula. Parang si Chris Kusinero rin, pare-pareho kami ng simula noon. Talagang naghirap din daw sila kasi nandoon sila sa katayan ng mga baboy, nasa gasolinahan. Si Kuya Lex nga, kinukwento niya, eight dollars lang ang kanyang sahod every hour nung nag-start siya rito. Sabi ko nga, bawat isa sa amin halos pare-pareho lang ng kwento kasi nag-start kami dito sa Canada ng walang-wala. Baon-baon lang namin talaga noong mga panahon na yun eh, yung mga pangarap namin. Hindi namin alam kung ano mangyayari sa future. Basta ang alam namin, gawin namin ang trabaho namin para dumating yung panahon na makasama namin ang pamilya namin dito sa Canada.
Yung uh, ano,
Ah. Ito, ba- bangus, uh, dagupan. Ayan. Ayan.
sa imbes na sa foil, may kasama pang ano.
Dang, dang saging.
May kasama pang dahon ng saging, no?
O, ikaw na nga, sir, magbukas.
Ikaw na magbukas.
Ayos. Sige, sir.
O, ayan, o, ayan.
Ayan, ayan, ayan.
Ayan, o. Kitang,
Ayos, sosya.
Yun.
ayan, kitang kita. Ayan, o.
Sosyalin talaga to.
Kita yun, oh.
Oh.
Parang in-steam na talaga.
Ayan, ayan, ayan.
Ayos.
Luto ni Chef pa yan. Chef Rolo.
Ayun.
Chef, Chef na.
Ayun, ayun yung chef natin for today.
Oh, yan.
Ano pa pangalan? Rolio Kusinero. <laughs>
Talo na Chef Kusinero.
Oo.
Ayan, bubu bubulat natin natin.
Ayun.
Ayun.
Ayun, oh.
Ayun.
Ayan, kitang-kita niyo yung laman ng, ay, taba ng...
Anong word yung bulat latin?
Uh...
Oo.
<laughs>
Oo nga, ano ba yung binubulat-lat, sir? Parang, parang parental guidance yata tong, tong video natin today.
Binulat. Censored. Ayan, ayan.
Ayos, panalo, panalo.
Ayos, ayan, ayan. Isda tayo ngayon.
Ayan, madami yan eh.
Oo, panalo yung isda. Daming isda
Panalo.
Sabi na, wag na tawagan to.
ni
Ba't ba
Ayan, ayan, ayan.
Bossing, oh.
Pa, meron pa.
natawagan pa natin to?
Tinawagan mo okay.
Meron pa isa dito hilaw, oh.
Mm.
Oh, panalo.
Ano? Pa panalo na
Panalo, sir, no?
Ba't ba
naman?
Panalo, Chef.
natawagan pa to? Ba't ba
Panalo?
Papalo ko, ano tumawag?
natawag-tawagan pa kita?
Panalo yan.
Panalo yan!
Ah.
Panalo!
Si tatay kasi,
Maigi, maigi.
Oo.
sabi na, kailangan tatawagan ka eh.
That's good.
Kaya maigi na lang at
Ba't ang tatay tumawag?
Oh, ano, Chris?
tinawagan mo kung di nasa ibang ano na naman yan, lugar.
<laughs>
Hmm, nga, panalo nga.
Hmm. Panalo? Sandali nga, pakita
Kahit diabetic ka, maghahanap ka ng kanin.
Oo.
Mm-hmm. <laughs>
Talagang uh, ayos eh.
Bawal ang kanin.
Bawal, bawal.
Walang kanin, ay, pulutan lang.
Pakainin nyo na pakainin si Roland. Abay, kawawa naman.
Oo.
Kain lang, sir. May operation ka bukas.
Hindi, sa Lunes pa.
<laughs> Ah, sa Lunes pa. Nakakatuwa na nakakaiyak yung kwento ni Kuya Lex habang nagkukwento siya sa aming lahat. Sinabi niya nga yung hirap niya noon na nagbubuhat siya ng two hundred fifty kilos na buong baboy, no? Kinakatay daw niya.
Tapos yung mga dumi-dumi daw talaga ng mga baboy, talagang minsan nadudulas siya kasi nga dito nag-i-snow, nadudulas daw talaga siya. Naliligo na siya sa dumi ng mga baboy. Pag uwi niya sa bahay, sobrang baho na daw niya talaga. Pero tiniis daw niya lahat yun. Makikita niyo sa pagmumukha niya ngayon na nakatawa siya, na nalagpasan niya na lahat ng mga hirap ng mga balakid sa buhay niya, no? Lahat kami, nakikinig kami lahat sa kanya, na-inspire kami sa kwento niya. Hindi imposible ang isang bagay. Huwag mo lang pangarapin. Gawin mo. Mahirap, pero kung kakayanin mo, kung pagsisikapan mo, kung gagawan mo ng paraan, talagang makakamit mo yung pangarap na gusto mong marating. Sir Lex, maraming maraming salamat sa pag-asikaso mo sa amin ngayong araw, ha? <laughs>
Okay, okay, Kaberks, basta ikaw. Anytime, anywhere.
Thank you very much.
Okay.
Sa ulitin ba?
Sa, sa ulitin. Ito si Angelo, idol natin. Ito, proud tayo dito, taga Bataan.
Oh, taga Bataan.
Ayan, ayan.
Taga sa inyo mismo sa Tuyo, no?
Oo, oo. Dapat gumraduate to.
<laughs>
Naku, isa sa pinagmamalaki natin to.
Maraming maraming salamat.
Produkto ng Bataan.
Oo nga. Thank you, sir.
Okay, okay. Okay, sir. God bless.
Thank you. Sa ulitin.
Walang problema.
<laughs>
Tayo naman down to earth. Ah.
Thank you, sir. Thank you.
Oo, simpleng-simple lang.
Ang daming kwento sa atin ni uh, Sir Lex, kung alam nyo lang kung... Kasi sobrang haba nung kwentuhan namin kanina eh.
Oo, oo, oo.
Pero napakadaming inspirasyon na nakwento nyo, no?
Oo.
Oo.
Kaya, kaya ngayon, lagi natin suportahan ng uh, si Chris Kusinero sa kanyang Facebook account, sa YouTube.
So. <laughs> Yun. Yun.
Ayan.
Thank you, thank you very much. Paano mga kaberks, hanggang dito na lang. Chris Kusinero, Angelo at saka si Sir Lex, ang inyong kapamilya, kapuso, katropa, kabarkada at kaberks. Bye-bye!
Bye-bye.
Ano man ang hamon ng buhay, palagi ka lang sumabay. Piliin mo laging sumaya. Kay Chris Kusinero panalo ka. Di lang pagluto at sa kusina, sa adventure ay kasama, sa lugar na kakaiba. Halika.